Okay. Ganun pa rin. Okay, yun. Konti na lang mga dre, no?
You just gotta really
Yeah. Glasses to look around. I didn't know that. Because I don't like advertise. Like Mark shared about
Medyo dumidilim na mga dre, no? Tsaka ano, uh, lumalamig-lamig ng konti o mahangin-hangin. O mahangin lang talaga.
Oh, cool though.
What are you looking at?
When you see this.
Is there any difference in just looking at like the moon at night though? On a cloudy No, I'm positive.
Okay, we need
I just
Dilim na, no?
Yes, because you're not seeing the
Do you take off your glasses or no?
No, do not take your glasses.
Don't take
Well, you can't see anything with the glasses anyway.
It is very cool.
No, that's that's why you're allowed to look with your eyes.
Now you can look at it because you don't see any.
That looks cool.
Yeah, it is safe.
Dilim mga dre, madilim, but not pitch black, no? Not pitch black.
Well, not, it's, nine P M.
Yeah, yeah, but it's, yeah. Yeah, something like that, nine P M There you go. Ayan na mga dre, uh, lumiwanag na uli.
Oh no.
Yeah.
You like it? You like it? Good. I like it.
The first people ever to sit in the
So, soli na mga te, hiniram lang to eh. Oh, soli na natin. <laughs> Hindi na, ano ko na kulang ko. Oh, kaya lang hindi ko na vlog. <laughs> Lori, thank you so much. Thank you so much. <laughs> Have you seen it?
Yeah, I did.
Ah, ah.
I, I, I ended up with a really good seat.
Oh. <laughs> Yeah, that's
Yeah.
Thanks, Lori.
Parang mapula yung mata ko mga dre, no? Sobra sa kakatitig sa eclipse. <laughs> Pambihira. Pauwi na tayo mga dre, no? Pero bago ang lahat, shoutout lang po. Shoutout kay Tukayo Romel Beracio. Beracho. Ito nakakatuwa to mga dre, no? Kasi dati nag-message pa to sa akin, nasa U A E pa siya mga dre, no? Tapos tinatanong niya noon, ito mga dre, no? Basahin ko na. Ask ko sana dito kasi ko sa U A E. Bali punta ako ng Canada under work permit. Ask ko sana, need ko pa ba magdala ng police clearance from U A E if ever na makapag-apply ako ng P R? Thank you. So, sagutin ko na rin mga dre, no? Ito yung sinagot ko sa kanya. I'm not sure sir, pero para sigurado, kuha ka na para wala nang hassle pag mag-a-apply ka na ng P R. Mas mahirap kasi kung wala ka tapos kailangan pala. Kasi parang ganito mga dre, no? Kung tumagal ka sa, sa Saudi Arabia ng four to five years, siguro mas, mas advisable o mas maganda mga dre, no, kumuha na kayo ng police clearance kung aalis man kayo dyan ng for good. Kasi po, uh, baka kailanganin nyo sa bansang pupuntahan nyo at pinagkaya, pag kinailangan nyo tapos wala kayo, napakahirap po, di ba? So, ang ginawa ko po nung dati, kasi ang tagal ko sa Saudi Arabia mga dre, no, umabot ako ng sampung taon eh. Ang ginawa ko noon mga dre, kumuha ko ng police clearance sa Saudi bago ako umalis. Gamitin ko man yung police clearance sa hindi, ang mahalaga may police clearance ako mga dre, no? Kasi nga, napakahirap kung wala kang police clearance tapos kailangan mo naman. Kasi parang baka isipin nila mga dre, no, kaya ka nagtagal sa Saudi Arabia ng more than three years or five years, baka nakulong ka o kaya nagkakaso ka. Kaya mas maganda mga dre, no, may police clearance kayo. Ganun yung ginawa ko mga dre, no, kumuha ko. Inabot mga dre. Ilang minuto kaya? Tingnan natin mga dre, no. Halos wala nang mga snow pala mga dre, no. Kakauwi ko lang galing trabaho. Kung mapapansin nyo, dito wala nang snow dito mga dre, no. Nasa Sherbrooke ako, Avenue Westminster S South mga dre, no. Ano to eh? Bombardier. Ah, maiksi lang. Mahirap pag yung cargo mga dre, no? Napakadami. That's good. At least natapos agad mga dre, no? Yung cargo ilang minuto aabutin eh. Ano ba to? Paano ba to?
Sabi ko mga dre, baka magalit yung kapitbahay namin kasi nagkakalat kami rito sa kalsada, no. Eh, lalaki pa naman ang bahay dito mga dre, oh. Eto pa rin ginagawa ko, kaibahan lang mga dre, di battery. Dati yung gamit ko di gas, ngayon di battery na mga dre, no. Nag-improve na rin. <laughs> Yung kasama ko mga dre, dalawa kami. Costco, Reno Depot. Dito muna ako pupunta mga dre, no. May titingnan lang ako mga tools. Baka may sale sila. Makabili ako na magagamit ba kung sakaling sirain ko yung sasakyan. <laughs> Baka magloko pa rin yung sasakyan mga dre, no. Nakakainis na eh. Pero ngayon tag-init na. Sana naman huwag na siyang sumumpong eh, di ba? Kasi nagsimula sumumpong yun mga dre, yung lumabas yung mga ano niya, yung mga error sign niya, mga error code niya. Nung ano eh, nung winter eh. Nung December. Eh ngayong summer na mga dre, no? Spring, pa-summer. Hopefully huwag na siya lumabas, no? Para naman ano, hindi ko magamit yung tools kung makabili man ako. <laughs> Nakakainis eh, di ba? Punta na lang ako sa Costco mga dre. Walang interesting para sa inyo dun eh. Dito sa ano, sa Reno Depot. Sa Costco na lang. Pero sa Costco bawal mag-video mga dre, no? Nasita na ako dyan eh. <laughs> Ilang beses na. Dalawa o tatlo. Pasaway eh, di ba? Natanong pala ako ng nanay ko mga dre, no, kung kailan daw ako magpapabox, magpapadala ng box sa Pinas mga dre, no. So, nagsisimula na ako mag-ipon mga dre. Siguro nakakaano na ako. Nakaka two hundred dollars na ako mga dre, no. Pero yung pag nilagay sa box yun, kumbaga, <laughs> andun pa rin ako sa pinakailalim mga dre, no. Kaya, sabi ko magkano kaya mauubos pag ganun, di ba? Pag magpapabox ka. Siguro mahigit ano, mahigit limandaan o kulang-kulang isang libo mga dre, no. Pag nagpa-box ka, depende sa laman. Pero malamang tatapalan mo na lang ng mga ano yung mga dre, no. Yung mga <laughs> mga hand-me-down na damit mga dre, no. Para kahit pa paano ano, ah, hindi naman sobrang mabigat ba. Kasi ah, malaking pera talaga uubusin mga dre, no, sa pagpapabox. Di ba?
Hindi maganda. Lobster, fifty-two. forty-nine. Chicken breast. Siyam, thirty-four. Siyam na breast, thirty-four. Mura na ba to mga dre? thirty-eight dollars, apat na ano, sea bass. Isang buong anong tawag dito? Pork belly, fifty-two. Isang buo. Wala nang balat. Ground pork. Grabe, di ba? Ang dami, di ba? Tatlong kilo. Ito, back ribs. twenty-seven. Baby back ribs. Grabe ang tinapay nila rito, mga dre. Ah, napakadami. Ito yung pinapabili, mga dre. Masarap daw to eh. Lotus. Cheesecake. Apple pie. Magkano? twenty-three. Tiramisu. eighteen. Tuxedo cake. So, dahil ito yung pinapabili, ito yung bibili natin. Free taste. <laughs> Free taste, free taste. Ang asim mga dre, no? Maasim talaga yung pasta nila. Yung lasang-lasa mo yung kamatis, yung asim ng kamatis. Tsaka yung talsik ng laway. <laughs> Chicago mix, ano to? Popcorn. Ang lalaki ng chichirya nila, di ba? Talagang bago mo maubos, may sakit ka na sa bato eh. <laughs> Kaya, nakakaano bumili ng chichirya dito mga dre, nakakapanghinayang ba? Kasi nga, ang lalaki, isang kilo, di ba? Isang kilong chichirya, imagine. Tulad nito, one point three six kilos. Ang laki. <laughs> Clementine, ten dollars. one point two kilogram, thirteen forty-nine. Tsaa. Yung isang pre-taste mga dre, kanin lang eh. Bigas, kanin lang. Walang ulam. Lumamig bigla mga dre, no? Anong oras na ba? six forty-one na pala. <laughs> Ang bira, liwanag pa kasi mga dre, no? Yun, ang pinamili natin mga dre, dalawang cake, isang clementine, tsaka isang, ano bang tawag doon? Yung chicken mga dre, no? seventy na yun. seventy-one. Ang mahal na ng bilihin mga dre, no? Sabagay, mahal yung cake, no? twenty-five dollars. Naiinis ba kayo sa akin mga dre? Kasi parang wala akong pakialam sa pera, di ba? Trabaho, trabaho, gastos, gastos, yung ganon. Ano, ah, hindi ko naman po kayo ini-encourage na gayahin ako, di ba? Kumbaga, para sa akin kasi mga dre, yung ginagawa ko is pagbabalanse mga dre, no, ng buhay. Nang sa ganun is uh, hindi naman masyadong mabigat. <laughs> Hirap ka na sa pera, di ba? Tapos tinitiis mo pa yung sarili mo. O kaya, yun nga, no, uh, kumbaga, trabaho ka ng trabaho. Tapos, hindi mo na nai-enjoy yung, yung sarili mo, yung buhay mo, yung kinikita mo. So, ano eh, parang, parang hindi, <laughs> parang hindi maganda mga dre pag ganun, di ba? Kumbaga, try to live your life mga dre, no? Try to live your life. Hindi naman tayo, hindi naman tayo nabubuhay para magtrabaho lang, o hindi naman tayo nabubuhay para lang sa pera, di ba? Kumbaga, napaka-limited ng time natin dito mga dre, no? Tapos uubusin mo lang sa pagtatrabaho, eh di sayang naman, di ba? <laughs> Pambihira, oh. Sa ngayon, hindi ako nagbibideo sa ano mga dre, no, sa school kasi bawal nga mga dre. Uh, pero kanina, nasa labas kami, yun, may konting footage mga dre, no, habang naglilinis kami sa labas. Yung trabaho ko mga dre, ano, parang katulad din ng sa plaza, no? Kaya lang, uh, sa school iba eh. Iba yung setup mga dre, no? Sa school pala, patayin ko muna. Hindi pa tayo aalis. Sa school mga dre, ang sistema, Sa umaga, bawal gumawa ng mga repair ng trabaho na kung saan makakapagdulot ng anumang klase ng ingay. Pagmamartilyo, pagdidrill, bawal po kasi magrereklamo yung mga teacher, mga dre, no, yung mga estudyante na maingay. So, ang trabaho po is pag wala na sila, mga alas tres, at o kaya o kaya sa summer talaga mga dre, no, nandun daw talaga yung pukpukan. Kaya pala yun naintindihan ko mga dre, no, sa summer sobrang busy kasi nga andun halos naipon yung mga trabaho, yung mga lalaking trabaho, tsaka yung ibang maliliit na trabaho na na-delay kasi nga walang panahon para gawin yun mga dre, no. Kung sakali, kung may mga pwedeng isingit na repair, ginagawa yon sa, sa hapon, pag alis ng mga estudyante, alas tres hanggang alas kwatro treinta mga dre, no. Kasi ang schedule ko po, ano eh, eight to four thirty. Pagkatapos, umalis ako ng bahay, siguro mga seven twenty. Darating ako sa trabaho, mga seven thirty, seven thirty-five. So, marami pa po akong time mga dre, no. Meron pala akong kwento mga dre, no. Noong nakaraang araw, galing ako sa ano, sa Marcy Central mga dre, no. Yung bilihan ng mga ano, ng mga damit, yung sa Under Armour, Nike, Calvin Klein, kung saan ako minsan napupunta mga dre, no. Nasa Nike ako, nasalubong ko yung isang subscriber na dati ko nang nakita mga dre, no. Kumbaga nasa Dubai pa lang to, nagme-message na to sa akin mga dre, no, nakausap ko na siya. Tapos hanggang dumating siya rito sa Canada, tapos nagkita kami sa, sa Walmart. Nung nagkita kami sa Walmart, nakapagkwento siya ng konti tungkol sa experience niya mga dre, no, bilang bagong dating sa Canada. At sabi niya nga may mga pagkakataon na umiiyak siya mga dre, no, pag kinakausap niya yung asawa niya kasi siya pa lang po yung nandito. Sabi niya naiiyak siya dahil sa homesick tsaka sa hirap ng trabaho mga dre, no. Hindi niya daw inakala na magiging ganun kasobrang busy yung Tim Hortons na pinagtatrabahuhan niya mga dre, no, na walang, wala talagang ano, wala daw time para magpahinga. Kain lang ba yung pahinga mga dre, no. So yun nga, nakita ko siya sa Marcy Central nung nakaraang araw. Kinumusta ko siya mga dre, no. Kung anong balita sa P R ni, sa P R nila. Tapos dahil low skill daw yung pinasok nila mga dre, no, medyo mahirap daw ma-P R. Kailangan daw talaga nilang mag-ano, mag-aral ng Pranse. Yun daw yung sabi sa kanila nung agency na nagpapunta sa kanila rito mga dre, no. So sinubukan niya daw mag-Pranse. Naka level one siya, natapos niya yung level one kahit pa nahihirapan siya sa schedule kasi nga morning shift siya. Tapos natatapos daw sila is usually hapon na mga dre, no. Pag pumapasok siya para sa Pranse mga dre, no, para mag-aral ng French, five or six P M tapos matatapos yata nine o ten. So pag uwi niya raw, syempre mag-aano ka pa, maghahanda ka pa para sa pagpasok bukas. So lagi raw siyang puyat. Pero nairaos niya raw yung level one. Yung sa level two, doon na daw siya sumuko mga dre, no? Medyo nahirapan na siya. Tapos yun, tinigilan niya na po, hindi na siya nag-aral. So sabi ko sa kanya, di anong plano mo ngayon? By the way, ang sabi pala sa kanila ng agency nila mga dre, mag-aral kayo ng French o lumipat kayo ng probinsya kung saan madali kayo ma-P P R. Yun daw yung advice sa kanila. So sabi ko, eh di paano gagawin mo? Di lilipat ka ng probinsya. Sabi niya, parang gano'n na nga kuya, kasi may kamag-anak naman ako sa lugar na yon. So baka pumunta ako ron. Tapos isang target ko rin is yung New Finland. Sabi niya gano'n. Sabi ko, eh di dapat ngayon pa lang simulan mo na mag-ipon. Sabi niya, oo nga kuya, yun nga ginagawa ko eh. Sabi ko, eh paano ka ako? Di good luck na lang sa'yo. Tapos, ah, ang sistema pala mga dre, no? Kumbaga doon ko na puputulin yung kwento na, yung kwentuhan namin mga dre, no? Ang sistema pala rito mga dre, syempre, kung mag-apply ka sa iba, dapat may sapat ka pang panahon mga dre, no? Sapat na panahon kasi kung iisipin mong mag-a-apply ka sa iba at expired na yung work permit mo, baka hindi na uubra mga dre, no? Once na na-expired yung work permit mo, uwi ka na ng Pilipinas. At kung kukuha ka naman ng L M I A, ilang buwan ba? Isa o dalawang buwan bago lumabas yung bagong L M I A mo. Tapos kukuha ka pa ng work permit pagkalabas ng L M I A. So, it will take mga a few months mga dre, no, bago ka maging legal na magtatrabaho uli dito sa Canada. So, yun ang sistema mga dre, no? Kaya sa ganung pagkakataon, eh, mag-aano ka nun mga dre. Most likely, magbe-break contract ka. Diba? Nangyayari naman yung ganun mga dre, no? Especially kung may mga ano, may mga, hindi mo naman masabi kasi na lahat ng employer dito porkit nasa Canada is matino. May mga employer pa rin po na ano mga dre, no, kumbaga lumalabag sa lumalabag sa batas, di ba? Hindi porkit Canada po, ibig sabihin lahat sumusunod na sa batas, hindi ganun mga dre, no? Yun din yung akala ko nung una. Ah, Canada na. So wala nang balasubas na amo rito. Pero meron pa rin mga dre, no?
Yun mga dre, no, uh, na- nagigets nyo ba mga dre? Pasensya na kayo kung medyo magulo yung kwento ko ha. Dahil segue eh. <laughs> So ang plano niya daw, sa, sa madaling salita is lumipat ng probinsya mga dre, no? At sabi ko, ang kailangan mo is pera at sapat na panahon. Yun yun mga dre, no? Ayoko na banggitin kung anong gagawin niya mga dre kasi hanggat maaari hindi natin ini-encourage yun, di ba? Pero yun yung ano eh, isa sa karaniwang ginagawa ng mga nandito na lumilipat ng amo o lumilipat ng mga kumpanya mga dre, no? Mahirap din pag ano, nag-resign ka sa kumpanya mo kasi gusto mo maghanap ng iba mga dre, no? Kasi nga wala kang trabaho eh, di ba? Kumbaga mahirap na makakuha ng trabaho pag ano, pag wala kang LMIA o wala kang work permit. Aabusuhin ka lang mga dre, no? Maraming mga abuso sa'yo. Yung babaratin yung sweldo mo o kaya sobra yung oras na pagtrabaho mo, yung ganun. May napanood akong isang Pilipina mga dre, no, na kumbaga hindi na siya nakapag-renew ng status niya dito sa Canada. Basically, parang T N T siya mga dre, no? Nakasurvive naman siya. Tapos tumagal siya rito kasi hindi naman uso rito mga dre yung ano, yung haharangin ka ng pulis tapos hahanapan ka ng ano, where is your visa, where is your passport. Walang ganun dito mga dre, no? Kumbaga hindi ka kakaba-kaba unless na ituro ko talaga, may magturo sa'yo, yun, doon ka lang siguro mahuhuli. So tumagal nga rito yung Pilipina mga dre, no? Napanood ko to sa Omni News eh. Kaya lang ang problema naman, kumbaga nagkasakit siya mga dre, no? Nagkaroon yata siya ng cancer. Ngayon doon siya nagka-problema kasi nga pag wala kang papeles dito, baka po walang tumanggap sa iyong ospital mga dre, no? Yun ang challenge ng ano, magti-T N T ka. Kaya malaking risk din mga dre, no? Anyway, uh, yun mga dre, no? Na-share ko lang naman sa inyo yung isang karanasan ng isang kababayan dito. Dito sa Quebec mga dre, no? Mahirap, sabagay mahirap talaga no, pagsabay mo yung pag-aaral tsaka pagtatrabaho. Sabi niya nga, kuya, ang hirap kasi ng ano eh, ng French eh. Kasi parang lahat ng bagay may kasarian eh. Sabi niya ganun. <laughs> Lahat ng bagay parang yung damit, di ba? Damit ng panlalaki, damit ng pambabae, di ba? Yung gano'n, pag tinatanong niya daw, hindi naman ma-explain sa kanya. Kasi sa level two, parang yung teacher nyo, hindi na pwedeng magsalita ng English. Puro French na, mga dre, no? Kaya, mas lalong naging challenging. Puyat ka na, pagod ka, gutom ka. Tapos, sasabayan mo ng aral ng mahirap na lengguwahe. So, talagang ano, mga dre, no? Kailangan po talaga ng ano, superpowers. <laughs> Hindi ako nandi-discourage mga dre ha. Kumbaga nagkikwento lang ako ng karanasan na narinig ko galing sa ibang tao. Di ba? Ako, wala kang aasahan sa akin mga dre, no? Hindi nga ako matuto mag-Ilocano eh. <laughs> Wala akong ano, wala akong, ewan ko, wala akong tiyaga para matuto ng bagong lingwahe. Di ba? Sampung taon sa Saudi. Ang alam lang eh, mapi mushkila, mapi pulos, mapi syukol. <laughs> Mapi pulos, walang pera, mapi syukol, walang trabaho, mapi mushkila, walang problema. Mapi is wala, di ba? Parang gano'n mga dre, no? Hindi pwedeng pang conversation yung alam kong ano eh, Arabic eh. Masikip na naman dito sa kalsada namin. Oh. Ayan oh. Kasi paglabas mo rito, minsan puno na sasakyan yan, mga dre, nakaparada dyan, no. Siyempre natatakpan na agad eh. Hindi mo masyadong mapansin, lalo na pag maaga. Pag gabi okay lang kasi makikita mo kung may sasakyan parating dahil may ilaw. Pag ano, medyo challenging minsan. Yan, ginawa nila, nilagay din nila rito yung daanan ng bisikleta mga dre, no. Kaya sumikip. Eh dati sasakyan dyan, tapos maliit na linya lang sa nagbabike. Eh delikado raw, baka masagasaan yung nagbabike, baka mabundol ng mga kaskasero. So, okay, labas natin yung sasakyan, lagay natin yung bike lane sa loob. Kaya nung ano, nung April one pala mga dre, no, kasi winter eh. Pag winter, exempted. Kumbaga, wala masyado nagbabike dahil sobrang lamig, maraming snow. So, pwede magparada rito mga dre, no. Nasanay lahat ng tao, nandito sila. Nung April one, eh tapos na yung ano nun mga dre, no, winter. <laughs> So, lahat ng naka, lahat ng nakapark dito mga dre, no, tinikitan. <laughs> April one ba yun? Basta mga dre, no, nung ano, parang, parang naisip, naisip ng mga pulis, oh, tapos na yung winter ah, tikitan na natin tong mga nandito. Tinikitan mga dre, no, isang hilera eh. <laughs> Pambihira oh. Laki ng kinita ng city nun eh. <laughs> Tikman natin yung cake mga dre, no. Tikman ng cake at, oh, tikman natin yung cake.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.